Good morning mga katitos! Good morning! Dito ulit tayo. So, after nung Alabang, Muntinlupa, Parañaque loop natin, which is 5-6 days ago, ngayon lang ulit tayo. So ngayon, nakakita tayo ng opportunity na pumadyak. Kaya ito, namnamin natin si... Ang ingay. Namnamin natin si Haring Araw. So tara mga katitos, tingnan natin kung saan tayo makakarating. So mga katitos, huminto tayo dito saglit. So ito, AteRicas Bacsilog. Thank you, AteRicas. So dito yan located sa harap ng Olivares College or Olivares Hospital along Dr. A. Santos Avenue. Right side pag papunta kayo ng northbound. So mga katitos, meron tayong discount dyan. Punta lang kayo dito, sabihin nyo nakatitos kayo, kailangan lang nakasubscribe sa channel and bibigyan nila kayo ng discount. Okay? Thank you. So ano pang hinihintay? Tanong natin kung ano oras na. Ate, ano oras ka nagbubukas? 8:30. O ayan ha, 8:30 bukas na sila. Sige ate, thank you. Ano pangalan mo?
Berna po.
O Berna, bati ka. Sabi mo.
Hi, ma'am.
<laughs> Sige, thank you Berna. Ayan mga katitos, approaching C5. Kanan tayo dito. Woo! So ito mga katitos, so naka 1,200 plus na yung chain ko. Ginamit ko yung distance method na usually sinishare ng mga veteranong bikers or cyclist.
Oh no!
So nagpalit ako ng chain. Susubukan natin ngayon dito.
Wow!
Testingin natin. And then let's see. Nagkabit na rin tayo ng missing link.
Yeah. Shoutout nga pala sa'yo, Elmer, for accommodating my request. Pinunta niya ako sa bahay. Dala siya ng chain, pati missing link, pinalitan na rin.
Wow!
Pero, moving forward, sabi ng katitos natin, si Tito Billy, gagamit tayo ng yung panukat. So, yung chain, so gagamit tayo ng chain wear and tear indicator na usually pag 11 speed 0.5, 10 speed 0.75, 9 speed 1.0 yata.
Pagkalat mo.
Medyo wala pang traffic. Abot pa tayo sa ating U-turn. Tara, ahon tayo mga katito. Oh, recovery! U-turn tayo doon mga katitos. Sa dulo. May build up na ng traffic ah. Whew. So yun mga katitos. Kapag U-turn din, medyo traffic. Silip tayo dito sa likod. Oh.
Ay, dito tayo. Medyo walang tao. Whew, water break. Ikot lang tayo dito mga katitos. Sa Gatchalian Labs. Whew. Whew. So, tumigil lang tayo doon sa may mushroom burger. So, tayo save. Water break. Medyo mainit na eh. Subukan natin dito. Konting ikot lang sa Gatchalian. Alright. Magandang music muna tayo mga katitos. Let's go!
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta, sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
So yan mga katitos. Woo! Diretso na tayo ulit. Medyo mataas na yung araw. 8:15 na ng umaga.
Pagkalat mo.
Mga dalawang ikot na lang, uwi na tayo. Whew! Nakaka-20 na rin tayo eh. Ha? Ayan mga katitos, oh. Daming latag.
Oh.
Ito, malakas nga ate.
Musta? Balita?
Ito, wala pa rin ang asa.
<laughs> Ano ba magandang pamalit? Ah, mga hubs mo, mountain bike.
Mga pang mountain bike lang.
Ano tatak?
Mga ano lang, Ragusa at saka Sagmit.
Ah.
Mga ordinary lang. Kailangan mga Shimano pag yan.
Sige, thank you ah.
Ewan ko lang, subukan mo doon kay Jojo kung meron siya doon.
Sige, tignan ko. Oo. Ayan oh. Dami ah. Hubs ka? Pang road bike? Wala. Sige, thank you ah. Kano yung Oakley nyo? Patingin nga, te.
Ito, doon ang bagay doon, no? Mas maganda maluwag pa rito.
Ate.
Pero ba mas maluwag pa rito?
Hubs mo? May hubs ka pang road bike?
Meron, 32 holes. Bearing niya sa loob, pero Ragusa lang ah.
Ah, Ragusa. Allen wrench na mahaba, pati.
Nakabili na kanina.
Ay, sayang.
One eternity later.
So yun mga titos, dito na natin tatapusin to. Huwag kakalimutan ang aming apilin. Huwag lang basta manood. Comment, like, subscribe, at share! Woohoo!